Hello mga ka-A plus! Uh, may tips ako para mapangalagaan natin ang sarili natin ngayong panahon ng tag-init. Ito po. Kumain ng madalas pero hindi mabigat. Umpisahan ang inyong umaga sa pagkain ng matamis at masabaw na prutas para sa agahan kasi nakaka-refresh po ito, promise. Number two, sa inyong pagkain, huwag kakalimutan ang gulay or salad. Ang pagkain ng madadahon na gulay at berdeng kulay, mais at pipino ay masarap ihain sa pagkainan. At healthy po ito. Number three, kapag sobrang init, humigop ng green tea o katas ng sibuyas, sila ay mabisang antioxidants. Kailangan po natin to. So, gawin po natin to ha. Number four, uminom ng walo hanggang sampung baso ng tubig araw-araw. Ang tubig kasi ang pinakamabisang inumin dahil hindi ito nagtataglay ng asukal. Nakakadagdag ito, hindi pa ito nakakadagdag ng calories, di ba? Number five, gumamit ng maluwag at preskong kasuotan yari sa cotton upang maprotektahan yung mga balat natin sa init, tsaka makatulong ito sa pagsingaw ng ating mga pawis, di ba? Number six, kung ika'y walang gagawin sa labas, mas mabuting manatili na lang tayo sa ating tahanan, lalo na kung ang sikat ng araw ay, sa, ay sobrang tirik. Number seven, kung hindi ka vegetarian, dapat ilimita mo ang pagkain ng karne. Mas mabuting kainin ay isda o talaba, mga seafood, ganun. Iwasan ang sobrang lamig na pagkain o inumin. Kadalasan, ito ang kinakain o iniinom natin dahil sa pag-aakalang ito ay makakatulong pero hindi pala. So guys, konting tips lang po to para sa inyo. Pero sana po, sundin natin kasi para po sa ating kalusugan ito. Maraming salamat! Bye-bye!